Dito sa bayan ng Antipas, North Cotabato, isang malagim na trahedya ang naganap kahapon Lunes ng uh, Lunes, March twenty-five, twenty twenty-four ng alas dose ng tanghali, habang binabaybay ng S U V at ang truck ang highway ng Antipas ay nawala ng preno itong naturang dump truck at sinalpok nito ang S U V na nakaladkad ng labing pitong metro at uh, ito ang dahilan ng pagliyab ng van at hindi na nakalabas ang mga pasaherong na naipit dahil sa pagkakapitpit nito at lum nagliyab ito. At nung uh, dumadaan ang mga pasay ang mga uh, dumaraan dito ay nakita nilang merong pang buhay, ngunit uh, gusto nilang lapitan ay hindi nila malapitan dahil may sumasabog sa naturang uh, van. Nang na, nagresponde na ang ating mga kapulisan, mga kawani ng gobyerno, B D R R M O, Bureau of Fire, ay bumungad sa kanila ang labing pitong uh, nasunog at nasawi sa naturang trahedya. Ngayon, uh, mayroon namang nakaligtas at kasalukuyang nagpapagaling sa ospital ang uh, nakasurvive nitong uh, trahedya na nangyari dito sa Antipas, North Cotabato City, no? At nung maapula na nga ang apoy ng Bureau of Fire, ay ganito na ang tumabad sa kanila, uh, yuping-yupi ang truck at nakita nilang ang mga, ang mga sunog na katawan ng uh, mga pasahero sa naturang van at nandito na nagkalat sa tabi at ito ay nakikita na na mga patay na, no, wala nang buhay na nasunog. Uh, ka-, kalunos-lunos ang mga sinapit ng mga naturang uh, pasahero nitong van na nasunog dito sa Antipas, North Cotabato City.